Silent martial law.
Mm-hmm.
Itong ginawa dito.
Kaya nga noon, sinasabi ni Pangulong Duterte na magpapaikot-ikot kayo dyan, hindi nyo mahanap kasi nga, yun ang sinasaad ng batas. Kaya ang ginawa nila, binaypass nila yon.
Mm.
Sinira nila yung mga gate, kahit wala pang abogado, pinasok nila yung property, pati mga bata, minor de edad, nasugatan, pinagtatali nila, pinagpoposas. Tapos ito yung nakakatawang ano, Coach Oli, nakakatawang uh, sitwasyon dito, may mga deadly weapons daw yung mga taga, taga Glory Mountain. May mga itak.
Mm.
Ano masasabi mo dyan? Bakit sila may mga itak?
Nakita nyo naman yung lugar na yan, ha. Yan yung uh, ang ganda ng lugar dyan kasi nagtatanim sila dyan, inaayos sila, may gardening sila dyan.
Mm. Mm.
Pag makita nyo yung lugar na yan, yung, pati yung mga halaman, parang naka-attention yan.
Mm.
Naka-arrange yan. Akala mo nga peke eh. Akala mo yung parang display lang. Kasi yung pagkakaayos niya, alam mo, ma- ma- mahirap yan dahil sa laki ng lugar, madaling magpaganda pagka pocket garden.
Mm.
Hmm.
Ito, yung buong lugar, ganyan. So normal, normal na talagang aalagaan mo yan at hindi po pwedeng isang tao lang mag-aalaga dyan.
Yep.
Hindi mo kakayanin yan. So, sa madaling salita, talagang tinatrabaho yan. Kaya may mga hawak na mga itak, nagbubungkal sila dyan, mini-maintain nila yan.
Mm.
So, nagga-gardening sila dyan at malaki yung lugar. Gaya na sabi ko, normal yun. So, hindi po yun, ano, ah, eh kayo ang pumasok-pasok ng illegal dahil wala kayong, una,
Tsaka armado eh.
ah, armado kayo tapos itak lang. Ah, una, sabi ko nga, eh, ito'y uh, illegal dahil administrator na si Tatay Digong. Ginawa ng ano eh, administrator si Tatay Digong.
Mm.
So kailangan dapat nagpapaalam kayo doon sa may-ari ng lugar o kung sino man yung administrator.
Nagpaalam dapat sa kanya, oh.
Eh kaya nga pumunta dyan si Tatay Digong para ano eh, para ayusin yan. Pero hindi sila na ano, itong uh, eh, infamy or yung siege, magka, halos magkadugtong yan eh.
Mm.
Parehas nilang ginawa ng illegal yan na hindi rin nagpapaalam doon sa administrator.
Yeah.
And at the same time, oh, is,
Tsaka ang, ang ulo niyan, isa lang. Magkaiba ang naging regional director, pero isa lang ang nagutos dyan.
oh, oo, definitely galing kay Marcos yan kasi yung style parehas na parehas eh. Pati yung klase nung kanilang warrant, di ba? Ah, ano din eh, uh, questionable, ah, style ah, silent martial law.
Mm. Mm.
Itong ginawa dito.
Ang masaklap pa dito, yung mga yung ginawa dito sa K O J C, ginagawa na rin sa iba't ibang lugar ngayon. At ang pinakamasaklap pa dyan, nagkaroon pa ng ano, parang uh, talagang nagkaroon pa ng sanga-sangang sungay yung gumawa niya.
Mm.
Katulad niya ni Torre, di ba?
Oh, eh, na-promote eh.
Kasi sinasabi ni Torre, may meron siyang speech na ano eh, na Okay lang, manghuli tayo kahit wala pa tayong ano, warrant.
Oo.
Diba?
Hmm.
Sinabi niya ngayon, ngayon nangyayari na.
Which is mali. Oo.
Hmm.
Katulad na lang yan, diyan sa amin, may walong pulis na na-dismiss dyan dahil pumasok sa isang bahay na walang ano, walang warrant.
Oo.
So, buti, buti, buti nga yun, ano yun, pinagbayad yun. Eh, ka, ka, ang tanong, oh, nakuha na ng C C T V.
Tsaka may nakuha ng C C T V, oh.
Eh, itong kay Torre, kailan kaya to? Eh, bakit hanggang ngayon, porket ba P N P chief, parang babaliwalain na lang din. Kasi ah, dapat ina-actionan din to ng korte natin kasi alam ko hanggang ngayon nasa kanila, nasa kanila na yan. At ang masaklap kasi dito, yung maaaring gawin, yung impluwensya ba?
Yeah.
May impluwensya ni Torre sa ibang mga kapulisan. Maaaring pwede nilang gawin to. Ah, ganito, ganito lang pala magpataas ng ranggo.
Mm.
Sumunod ka lang kahit alam mong mali, kahit alam mong labag sa batas, sundin mo lang, ah, tataas ang ranggo mo. Yun yung, yun yung nakakatakot na, ma, na, ma, na mangyari sa ibang mga kapulisan na gayahin nila itong strategy na ginawa ni Torre.
Oh, actually, yan nga yung isa sa mga speech niya eh, doon sa Commission on Human Rights, nung siya ay naiimbita, na paramihan ng huli, kung gusto mong ma-promote,
Hmm.
Mm.
eh, kailangan meron kang uh, arrest affidavit.
Affidavit. Oo.
Oo, para ikaw ay makaposisyon. Yun pa nga ang ginamit niyang term, posi- makapwesto.
Hmm. Oo.
Mai, ano kita, maipwesto kita. So, unang-una sa lahat, dito nagsimula sa Day of Infamy yung hearing sa Senado.
Oo.
Dito nagsimula yung hearing sa Senado. Hindi pa yan natatapos. At dyan sa hearing sa Senado, marami pang mga kulang. Ha, actually, habang nag-hearing nga sa Senado, ginawa nila yung sixteen day na K O J siege.
Mm.
So, hindi pa rin tapos yun. Hindi pa tayo natatapos dito sa una, inulit na naman nila at mas marami pang paglabag doon sa pangalawa.